Ikalabing walo ng Agosto, taong isang libo't dalawang daan at dalawamput pito. Pumanaw si Genghis Khan, ang pinuno ng mga Mongol na nakapagtayo ng malaking imperyo sa pamamagitan ng pagsakop mula sa silangan ng China hanggang sa silangan ng Europa. Ipinanganak siya sa pangalan na Temujin at siya'y naging isang matinding mandirigma at isang makapambihag na tao kung saan kanyang ipinagkaisa ang mga Mongol gamit ng pwersa at mga tagumpay sa labanan, dahilan upang igawad sa kanya ang titulong Genghis Khan na nangangahulugan bilang ang pinuno ng Sansinukob. Kinatakutan ng kanyang hukbo dahil sa lakas nito na nanggaling sa dami ng kanilang kabalyero at katambal pa ng mga impormasyon mula sa mga espiyang Mongol, matagumpay nilang nasakop ang gitnang Asya hanggang sa silangan ng Europa. Pumanaw siya sa edad na anim na po sa isang kampo upang puksain ang rebelyon sa kaharian ng Xixia ng mga Chino at sinasabing lumala pa ang kanyang kondisyon dahil sa pagbagsak niya mula sa kabayo sa nakaraang taon. Bago siya sumakabilang buhay, inutos niya na burahin ang Xixia sa mapa at isikreto muna ang kanyang kamatayan bago siya ilibing na walang marka, dahilan upang maging misteryo ang kanyang huling hantungan. Patuloy na lumawak pa ang imperyo ng Mongol kahit wala na si Genghis Khan hanggang sa kalaunang pagbagsak nito dahil sa mga rebelyon sa pagitan ng mga namumuno dito at ang mga dagok ng panahon, kagutuman at sakit.